Sinuspinde na ang mga pagdinig ng Infracomm. Ito'y para magbigay daan sa investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure. Kumuha tayo ng update kay Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, naglabas ng suporta si Representative Terry Ridon sa pangunguna sa pag-imbestiga ng Independent Commission on Infrastructure pagdating sa mga flood control projects na pinagmumula ng mga isyu ng korupsyon sa bansa. Sa isinagawang press conference sa Kamara, sinabi ni Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon na naniniwala sila sa kakayahan pagdating sa investigasyon ng binuong Independent Commission for Infrastructure o I C I ng Administrasyong Marcos Junior para masiguro ang transparency at maibigay ang katarungan na kinakailangan ng mamamayang Pilipino. Ito'y kaugnay ng pagsuspinde sa investigasyon ng House Infrastructure Committee.
I think for as long as the I C I is uh, conducting its work, no, doing the work for uh, transparency, accountability, and justice, uh, proceedings of uh, the House Infrastructure Committee will remain suspended.
Ngayong suspendido na ito, ipinahayag ni Representative Ridon na maaari na silang makipag-ugnayan sa mga ahensyang nag-iimbestiga sa ganitong kontrobersiya sa bansa.
All the named legislators will have to um, explain themselves before the Department of Justice, the I C I, the A M L C, among other agencies that are looking into all of the uh, circumstances relating to uh, flood control corruption.
Binigyang diin din niya na ang ginawang pagbabahagi ng pahayag ni Representative Co-Pilar ukol sa issue ay isa anyang magandang halimbawa na hanggat maaari ay nais ng komite na maging transparent sa publiko.
They were, they were only given the opportunity to make a statement. Wala ho tayong pinagtatakpan na miyembro po ng Kongreso.
Isang patunay anya na determinado ang Kamara na ipakita sa taong bayan ang pakikipagtulungan sa I C I. Si House Speaker Faustino Bojie Dy the third na ang personal na magpapasa sa I C I ng mga dokumentong nakalap sa pagdinig ng Infracomm na may kaugnayan sa mga nakuhang ebidensya hinggil sa flood control projects.
Uh, para maipakita ho talaga natin sa mga kababayan yung kanyang uh, institutional commitment to work with the I C I, it will be Speaker uh, Bojie Dy himself that will turn over the documents to the I C I today. Ayun po ang uh, transcripts, no, nung uh, uh, dalawang pagdinig at uh, syempre iba pa hong mga documentary evidence na present doon, particularly yung pong mga litrato at uh, mga financial statements.
Giit pa ni Representative Ridon, ngayong nagsimula ng trabaho ng I C I, handang makipagtulungan sa komisyon ng Infracomm.
Ang bayan ay nakaantabay kung ano po yung uh, unraveling po ng mga kwento. We have faith on uh, all of um, the investigative bodies that are doing it. So hopefully we can get to the bottom of all of this.
Mababatid na binuo ang komite ng Committee on Public Accounts, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability. Princess, ipinahayag din ni Representative Ridon ang kahalagahan ng pagbibigay ng requirements sa mga Discaya na pagsasauli ng ibang mga ari-arian kagaya ng ginawa ni Engineer Brice Hernandez para makita sa kanila ang pagiging credible na maging testigo at maipakita sa taong bayan ang kanilang pakikipagtulungan para maresolba ang kontrobersiya na may kaugnayan sa maanomalyang flood control projects. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.
Maraming salamat, Kate Renya.